Karamihan halos gumagamit ng eltoro. Yan. Tips ko sa mga baguhan. Yan mga idol. Panibagong tips na naman tayo sa ating mga baguhan dyan. Ang ano natin ay about sa mga gamot na ibinibigay natin. Ba isang gamot na pinaka-importante sa ating manok. Yan. Yan. Shout out sa mga solid na followers natin dyan. Yan mga idol. Yan. Simulan na natin. Ang topic natin mga idol ay ano ba ang silbi o ano ba ang kinaganda ng gamot na eltoro. Yan. Ito mga idol. Yan. Eltoro. Maganda nga ba ang eltoro sa ating mga alagang manok? Yan. Ang eltoro na aking ginagamit, kumbaga karamihan halos gumagamit ng eltoro. Yan. Tips ko sa mga baguhan, maganda gamitin ang eltoro. Bakit? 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 Malaking bakit? Dahil halimbawa may manok ka ng overfat. Yan, overfat. Matagal ka nang nagpapakain ng mga manok, pero yung mga manok mo parang paghawak mo ang lalambot, kumbaga puro taba. Puro taba. Yan. Mahirap ang ganun mga idol kasi lumalaki yung taba sa puso, mabilis silang hingalin. Tapos, oo, malakas. Malakas, pero mahina sa patagalan. Yan. Ganito ang ginagawa ko mga idol. Di ba mataba na ang ating alaga? Painumin mo ng eltoro. Yan. Painumin mga idol ng eltoro. Yan mga idol. Bakit eltoro? Kasi yung mga taba-taba mga idol sa kanyang katawan ay ginagawa yan ng bato-bato. Yan, ginagawang muscle. Muscle. Kumbaga yung taba nagiging muscle sa kanyang ano, halimbawa lobo na, bola-bola na. Try nyo mga idol, yung mag-spar kayo ng bola-bolang katawan ng manok pero walang muscle. Ang pangit mga idol, pero tingnan mo ang manok na may muscle, may ang palo pumuputok. Yan. Ganyan pag naka-El Toro mga idol. Yung taba ng manok ginagawang muscle. Yan. Ganun lang mga idol ang ating ginagawa mga idol. Sana may natutunan kayo at hanggang dito na lang. Paalam at God bless.